Good morning! Welcome to our kusina. <laughs> For today's video, we're going to cook a ginataan squash. Yan, nakaready na. At yung squash natin. At yung gata natin sa lata lang. At ang ating ihahalo guys, shrimp. Shrimp, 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 shrimp. So, nagpainit na tayo ng mantika. Ating bawang is garlic powder, powder na. At itong ating black pepper, yan. Lahat yan, eh, ano na, buhos na lang. Painit natin konti. Ating nilulutuan at kalahati lang yung ating lulutuin. Natin ang ating asin. Ang ingay mo! <laughs> Karayuring. Mainit na ang ating kawali. Lagay natin yan. Igigisa ko muna yung ating luya. Yes, luya. And then, mer ito guys, niready ko na yung ating shrimp at ang konti nating squash. Okay. Lalagyan natin si mat sibuyas. Mabilis lang yan. Papulahin. At ito na, ilalagay natin shrimp. Wala nang balat-balat pa yan. Lalagay natin black pepper. And ating garlic powder. Okay. Ang ating pangpaalat. Ikaw lang kakain. Nagtatanong yung anak ko, bakit unti lang? Siya lang kakain, guys. Alam nyo bakit? May natira pa akong nilaga kahapon. Ayan, mainit na. Nilagang spare ribs. Gusto daw niya ginataan. So, ayan lang. Siya lang. Siya lang kakain dyan. Okay. Lalagyan na natin ang ating squash. Diba? Mm. Palambutin natin. Lalagay na natin ang ating gata. Ito yung lalagay natin gulay, guys. Batchoy na lang. Wala na. Ayan. Ay, bastos. Oh. Hugasan natin. Ayan, kumukulo na siya. Kulo na siya. Wey! Layo natin camera at mag, ano, magmo-moist. So, ilalagay na natin ang ating gulay. Yes, gulay. Gulay, gulay. Ang ating gulay. Gulay. Okay. Kunting push, push. Push, push, push. Pan. Kumukulo na naman siya. So, yan guys. Kumukulo na. Yehey! Okay, done ang ating ginataang shrimp, kalabasa at batchoy. Ayan na guys. Thanks for watching guys. Salamat po. Ito na po ang tanghalian natin today. Pero request to na aking anak at ang aking kakainin at yung lumang nila. Thanks for watching. Papatay na natin. Okay. Wow. Murag gusto po na ako mukaon ron ba. Thank you guys.